Hello guys, good morning! I-updates ko lang kayo guys sa kitaan sa ads on Reels. Alam kong yung mga monetize na guys sa ads on Reels, naka-experience na ng ganito. Pero yung mga hindi pa monetize guys, para ma-aware naman kayo sa sistema ngayon sa kitaan sa ads on Reels. Di ba noong November 10 guys, nag-starts na ng new policy si Meta na yung mga earnings natin sa ads on Reels, magbe-base na siya sa Reels play ng ating eligible videos. So, noong November 10 guys, nag-start zero earnings ako guys. Zero earnings ang nakalagay doon sa updates ko guys. So, nung November 11, 12, 13 guys, kahit upload ako ng upload ng videos guys, wala talaga akong kita. Nagtaka nga ako guys kung bakit, anong nangyari. Baka may mali akong nagawa or may mga restrictions ako or violations. Wala naman nung chinecheck ko sa profile recommendations. So nagtaka talaga ako guys, at yung mga previous na earnings ko noong katapusan hanggang sa bago nag-update ng new policy, nawala din siya guys. Hindi siya updated doon. So nagulat talaga ako guys. And then pagka November 15, nag $3 siya guys. Kaya sabi ko na grabe, ang liit-liit lang talaga ng kita ngayon sa ads on Reels. Kasi nga, kahit dami ko ng video na ina-upload, pero $3 lang talaga ang kita ko guys. So kaninang umaga guys, nung chinecheck ko yung monetization tools ko sa ads on Reels, wow, nagulat talaga ako guys. Kasi nga, <laughs> ito na yung kita ko guys. Wow, sana all, 'di ba? Sana hindi ito prank ni Meta guys. Sana totoo na to kasi imagine November 19 pa tayo ngayon pero yung kita ko guys, ganyan na siya. Sana all talaga guys, para naman maka next payout na naman. <laughs> Kaya nawalan talaga ako ng pag-asa noong nakaraang week guys kasi nga inisip ko na grabe naman kahit upload ako ng upload ng videos, wala talagang earnings. Buti na lang guys na nagbigay na talaga siya na ngayon ng earnings update guys. Kaya kayo guys, kung hindi pa kayo monetize sa ads on Reels, keep posting lang talaga guys at tiwala sa sarili kasi magbibigay talaga ng invitation yan si Meta guys. Thanks for watching.